Aries, sa three D Lotto number six, number zero at number five, at sa two D Lotto ay number ten at number twenty-nine, at mga numero sa Lotto number ten, number twenty-four, number twenty-nine, number seven, number twenty-one at number thirty-eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa three D Lotto number two, number zero at number three, at sa two D Lotto ay number eleven at number twenty-seven, at mga numero sa Lotto number six, number ten, number twenty-one, number forty-five, number thirty-seven at number thirty-six, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa three D Lotto number two, number one at number two, at sa two D Lotto ay number ten at number twenty-three, at mga numero sa Lotto number eight, number forty, number thirty-six, number thirty-three, number six at number eighteen, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa three D Lotto number five, number zero at number five, at sa two D Lotto ay number fourteen at number twenty, at mga numero sa Lotto number twenty, number thirty-one, number five, number twenty-eight, number sixteen at number eighteen, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa three D Lotto number two, number three at number five, at sa two D Lotto ay number nineteen at number twenty-one, at mga numero sa Lotto number forty, number thirty-one, number twenty-seven, number sixteen, number thirty-eight at number twenty-two, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa three D Lotto number two, number one at number five, at sa two D Lotto ay number eleven at number twenty, at mga numero sa Lotto number sixteen, number twenty-five, number forty, number thirty-one, number twenty-seven at number ten, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa three D Lotto number four, number one at number zero, at sa two D Lotto ay number nine at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number nine, number twenty-six, number thirty-three, number ten, number eighteen at number twenty-one, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa three D Lotto number four, number four at number five, at sa two D Lotto ay number twenty at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number twenty-one, number eight, number thirty-two, number fourteen, number thirty-nine at number five, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa three D Lotto number seven, number three at number two, at sa two D Lotto ay number twenty-eight at number fourteen, at mga numero sa Lotto number twenty, number thirty-one, number forty-five, number eighteen, number twenty-nine at number forty-eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa three D Lotto number three, number two at number one, at sa two D Lotto ay number six at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number nineteen, number twenty-three, number seventeen, number thirty-one, number twenty at number nine, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa three D Lotto number two, number five at number one, at sa two D Lotto ay number twenty-two at number ten, at mga numero sa Lotto number sixteen, number twenty-one, number thirteen, number four, number thirty-seven at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa three D Lotto number five, number two at number one, at sa two D Lotto ay number twenty-one at number five, at mga numero sa Lotto number eighteen, number twenty-four, number thirty-two, number thirty, number eleven at number twenty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.